Ang Hebreo ten twenty-five to twenty-seven ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagtitipon ng mga mananampalataya. Huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon, gaya ng ugali ng iba. Ang sama-samang pagsamba ay mahalaga sa paglago ng pananampalataya. Hebreo ten twenty-six ay nagbabala laban sa sadyang pagkakasala matapos matanggap ang katotohanan. Ang sadyang pagkakasala ay tahasang pagtanggi sa biyaya ng Diyos at sakripisyo ni Kristo. Hebreo ten twenty-seven ay naglalarawan ng kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom ng Diyos. Sila ay haharap sa paghuhukom at parusa dahil sa kanilang pagpapatuloy sa kasalanan. Dapat nating pahalagahan ang mga pagkakataon na makasama ibang mananampalataya sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Magtiyaga tayo sa ating pananampalataya at huwag talikuran ang katotohanan ng Diyos. Ito ang paalala sa ating lahat na pahalagahan ang pananampalataya. Hebreo ten twenty-five to twenty-seven.